Ito ho, sa usaping legal natin ngayong araw, nagsimula na ang 90-day campaign period para sa mga kakandidatong senador at party list representatives sa darating na eleksyon ngayong Mayo 2025. 66 na individual ang tumatakbong senador habang 156 na grupo naman ang tumatakbong party list. Sinabi naman ng grupong Kontra Daya na 7 sa bawat 10 party list groups ang kabilang sa mga political clan, malalaking negosyo, incumbent local officials, may koneksyon sa gobyerno at militar. May mga nakabinbing kaso o hindi malinaw kung sino ang nirerepresenta. Eto ho, para pag-usapan ang usaping yan, makakausap natin ang isa sa mga convener ng grupong Kontra Daya na si Professor Michael Pante. Magandang araw, Professor Pante. Welcome sa Usaping Legal. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din ho sa PTV.
Magandang umaga po, Atty. Galang, at magandang umaga sa lahat ng inyong mga tagapakinig.
Professor, nagkaroon ho ng pag-aaral, no, yung inyong grupong Kontra Daya ukol sa mga party list sa ating bansa. Maaari niyo po bang talakayin yung naging resulta ho ng inyong pag-aaral?
Okay. Sa amin kasi sa Kontra Daya ay sinubukan naming suyurin talaga lahat noong mga party list na kasama natatakbo itong darating na 2025 elections, at binusisi namin na mas mahirap pa nga kaysa doon sa nakaraang eleksyon dahil ngayon 10 yung minimum na nominees ng bawat party list. So bawat pangalan doon ay sinuyod namin, tinignan namin yung kanilang background, lampas pa doon sa nakadeklara sa kanilang mga certificates of candidacy, bagamat marami sa kanila ay walang masyadong impormasyon, pero tinignan namin primarily yung kanilang mga connection presently sa gobyerno, sa political dynasties, sa sangay ng police at militar, at sa big businesses, maging yung mga grupo na may mga medyo hindi kapani-paniwala o katakatakang mga advokasya. At yun na nga yung naging resulta ng aming pag-aaral, 86, 86 doon sa 155 actually na party list groups ay hindi tingin ko maituturing, okay, maituturing na kinakailangang i-flag dahil nga dito sa mga partikular na aspektong ito na tila labag, tumataliwas doon sa diwa ng party list system natin batay sa ating 1987 Constitution.
Professor, sa datos ho na inilabas nung inyong grupo, no, meron ho kayong parang sinasabi doon na 6 na kategorya ng party list groups ang inyong inaral, no?
Oo.
Maaari niyo ho ba itong talakayin ho sa atin?
Opo, yung anim na kategorya ay one, yung pagiging konektado sa political dynasty. Pangalawa ay yung koneksyon sa big businesses. Pangatlo ay yung koneksyon sa sangay ng pulis at militar. Pang-apat ay yung pagiging konektado nila, nasasakdal o kasalukuyang nililitis sa mga kaso ng korupsyon. At maging yung dubious advocacy ay tinitingnan namin bilang panglima. At pang-anim ay yung mga individual at party list na halos wala tayong alam na impormasyon kung kaya't katakataka at kinakailangang i-flag din itong mga party list groups na ito.
Alright, sir, dun sa panghuli ho, talagang yun, kulang yung ibinigay nilang mga information o datos ho sa COMELEC, ganun ho ba?
Opo, kasi parang kung ikaw ay talagang party list group na may genuine advocacy, siguro naman lilitaw ang iyong pangalan, ang inyong organisasyon o ang inyong mga nominees doon sa inyong mga proyekto, sa inyong mga nagawa ng advokasya the past few years. Pero kung walang lumalabas niyan, kahit sa simpleng internet search, eh, medyo katakataka na kaagad yun.
And sir, talagang nakakabahala yun kasi dapat meron silang mga programa, di ba, at advokasya man lang doon sa mga nakalipas na taon. Ito, sir Professor, base sa inyong pag-aaral, no, may mga nilabas din kasi na mga survey, itong mga nakaraan, no, yung mga nangungunang party list na maaring makasecure ho ng seat dito sa Kongreso, no. Base sa inyong pag-aaral, ano ho yung klasifikasyon nitong mga kasalukuyang nangungunang party list groups na inilabas ng mga survey?
Ayun nga yung isa sa mga highlights ng aming inilabas na ulat na nakalulungkot na karamihan doon sa mga nangungunang party list groups sa mga inilabas recently na surveys ay konektado mainly sa political dynasties. At tingin ko kung susuriin natin yan sa mga nakaraang eleksyon, medyo hindi na rin naman nakapagtataka na dahil sila ay konektado sa political dynasties, hindi rin mawawala na sila ay konektado doon sa mga incumbent na mga opisyal. At alam rin naman natin na madalas nagagamit yung pagiging incumbent ng mga opisyal na ito para magkaroon ng bentahe, whether doon sa mga proyekto, magkakaroon sila ng magandang pangalan, ng magandang billing, doon sa kanilang mga koneksyon, magkakaroon sila ng mas magandang access sa mga pondo ng pamahalaan. At hindi pa idagdag na rin natin dito yung media mileage na meron sila dahil nga doon sa kanilang koneksyon sa malalaking pangalang ito. So para bang hindi mo na mapaghiwalay essentially yung traditional politics at yung party list system na supposedly ay kumakalinga, nagbibigay ng espasyo doon sa mga marginalisado.
Ayun nga sir, parang nakakagulat din kasi na yun nga, may mga party list groups na kamag-anak din, no? Asawa, kapatid, anak, nung nakaupong politiko at sila din ang yung nominee nung party list ho na iyon, no? Eto sir, ano ho ba yung nakikita ninyong solusyon para hindi na ho lumala pa ang sitwasyon na ito ng party list system sa ating bansa?
Tingin ko critical talaga na magkaroon ng isang batas na magbibigay linaw dito sa party list system. Kinakailangan talaga repasuhin yung mga patakaran para magkaroon ng malinaw na definisyon doon sa konsepto ng pagiging marginalisado. Bagamat kung iisipin natin, medyo malinaw naman yung sinasaad doon sa 1987 Constitution. In fact, naglista pa nga doon ng ilang mga partikular na sektor, gaya halimbawa ng mga magsasaka, kabataan, etc. Pero nakakabahala rin talaga yung nagdaang ruling ng Supreme Court, yung atong Paglaum case, na sa tingin namin ay ito yung ginamit na lisensya ng maraming mga party list groups para kung hindi sila manalo halimbawa doon sa traditional system sa House of Representatives o kung hindi sila manalo bilang gobernador ng kanilang probinsya, ay gagawin yung party list system bilang backdoor para magkaroon sila ng isa pang tsansa. So siguro parang multiple fronts yung kinakailangan gawin doon. Mahirap rin kasing umasa na ang Kongreso on its own ay magpapatupad ng batas, given na marami doon sa mga senador at kongresista ay nakikinabang sa party list system kasi nga ginugroom nila yung kanilang mga kamag-anak, yung kanilang mga anak, na pwedeng ako tatakbo senador, tapos ikaw tatakbo kang party list representative. So parang in the same way na nahihirapan tayong humanap ng enabling law para sa political dynasties, ganun din yung uphill battle na meron tayo sa pagrepaso sa ating party list law para talagang maging genuine representation siya ng mahihirap. So meron kang legislative battle, meron ka ring judicial battle para nga hikayatin ng Supreme Court na baliktarin itong atong Paglaum case, yung kanilang ruling dito, para hindi na talaga mapayagan yung ganitong klaseng pangdadaya sa party list system. And syempre yung front din sa mass movement na siguraduhin dadami pa yung mga tao na pag-uusapan ito sa public discourse, mag-oorganisa para questionin nga yung ganitong klaseng kalakaran at magmobilisa para ma-pressure ang legislatura, ang hudikatura na talagang panghawakan yung tunay na diwa ng party list system gaya na nakasaad sa ating 1987 Constitution.
Eto sir, follow up lang ho, no? Meron ho bang isinampang petisyon ho ang inyong grupo o nakatakdang iasampang petisyon ho para ho dito?
Sa ngayon, pinag-uusapan pa lang namin yan. Gayon nga, kasi nakatutok talaga itong mga nakalipas na buwan, nakatutok talaga yung grupo ng Kontra Daya doon sa pagsisiyasat sa mga pangalan. Kasi critical muna yung datos bago ka makapaghain siguro ng maayos na apila o complaint, kinakailangan klaro yung datos. So pag-uusapan siguro namin muna sa loob ng grupo namin para talagang kapag naghain kami ng kung ano man, ay talagang back up ito ng maayos at komprehensibong datos.
Eto sir, panghuli na lamang ho, no, may mensahe po ba kayo sa ating mga kababayan para sa darating na eleksyon?
Ang mensahe namin mula sa Kontra Daya ay maging mapagmatyag. Ito naman yung palagi namin sinasabi sa Kontra Daya, na magmatyag sa iba't ibang forma ng pandaraya. At iginigit rin namin sa Kontra Daya na yung nakikita natin na pandaraya ay hindi lang naman nangyayari yan sa araw ng eleksyon. Gaya na nakikita natin halimbawa na vote buying, na multiple mga flying voters halimbawa. Traditional yan na konsepto ng pandaraya. Pero sa amin sa Kontra Daya, pinapalawak namin yung definisyon ng Kontra Daya para yung mga mamamayan ay magising na may mga pagkakataon na dinadaya ng mga politiko yung mga butas ng ating sistemang legal para paboran ang kanilang sarili, ang kanilang mga pamilya, ang kanilang interes. At isa sa mga halimbawa niyan nung pananamantala sa mga loopholes ng ating sistemang legal ay yung party list system. So ang aming hinihiling mula sa taong bayan ay maging mapagmatyag, magulat ng mga ganitong klaseng balita, idokumento, kung pwedeng ipasa sa Kontra Daya ay willing kaming tumanggap ng ganitong klaseng mga field reports ng mga individual, concerned individuals na magbibigay ng dokumentadong ebidensya nang sa gayon ay maaksyonan ang mga bagay-bagay na ito at mailahad sa pampublikong diskurso.
Ayan ho, sana nga ho, no, maging matalino ho yung ating mga botante ngayong darating na eleksyon. Maraming salamat ho sa inyong oras, Professor Pante.
Okay. Maraming salamat, Red. At magandang umaga sa inyong lahat.
Si Professor Michael Pante ang isa sa mga convener ng grupong Kontra Daya. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong tanong, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.